Ngayon, pag-usapan naman natin ang genotype at saka yung phenotype. Ano ba itong genotype at saka yung phenotype? So, ang genotype is a combination of genes an organism has. So, it is an actual gene makeup. So, yung gene, as you're familiar, it is inside our chromosome, no? It is like this. Ito yung tinatawag natin na genotype. At yung ito naman ay mga alleles, no? So, dito sa mga alleles, makita natin yung mga characteristics. So, meron tayong genes. So, ang genotype, yung combination of genes an organism has. So, again, ito yung genotype. Yung phenotype naman, again, no, example nito is yung ito. Tapos, yung phenotype naman ay yung physical appearance. Yung nakikita natin sa labas. Example, yung kulay ng buhok, yung kulay ng mata, yung tangos ng ilong, yun ay tinatawag na phenotype or physical appearance. Pero yung tangos ng ilong, yung kulay ng mata, yung buhok, ay nanggagaling yun sa, of course, sa genotype. No? Genotype makeup niya. So, meron tayong halimbawa. Sa talong na ito, bibi, <laughs> shout out sa bibi ko, no, nandito. So, bibi, doon ka muna. <laughs> Merong sample talong, no? Dalawang talong, no? Bakit dalawa ito? Kasi yung parent niya, pair kasi ito. So, merong capital G at saka yung small g. So, merong recessive. Merong capital G at merong small g. So, again, no, ang tawag nito pag mix is heterozygous or hybrid. Heterozygous or hybrid. So, pag yung hybrid ay pinag cross-pollinate natin, ang lalabas ay ito, no? So, capital G meaning ito, yung pure breed lahat, no? At G at saka yung small g, ito naman yung hybrid. Pero yung lalabas nito na kulay ay yung green. Kasi yung kulay ng dominant ay green. And then, ito naman ay same dito, no? Capital G at saka small g. Ang lalabas naman yan is green. Then dito, yung lumabas ay bakit puti? Kasi small g na kasi siya. Kasi yung kulay ng recessive ay puti. I hope na nag-guess niyo yun. No? By the way, ang tawag nito ay Punnett square.
So, hitchhiker's thumb or straight thumb, no? Yung nakikita natin, yung example natin, no, previously, yung mga nakikita natin, ito yung example ng phenotype. So, I think yan lang muna, no, about genotype at saka phenotype. Again, yung genotype ay yung nasa loob. Yung physical appearance naman, ito yung tinatawag na phenotype.